Yan guys, maglalagay tayo ng grasa sa ating CV joint. Yan sa ilalim guys. At saka palitan ko rin ng clip, CV clip. Yan guys. Yan, tinanggal ko yung gulong. Yan. Idiretso ko ngayon kasi clip lang kasi papalitan ko. Dati kasi nilagay nila is alambre lang. Ito guys, oh, grabe ang saklap. Alambre ang kinabit. Kaya pala laging lumulusot yung grasa niya. Grabe naman to. Maya. Yan guys. Okay. Lagyan ko muna ng grasa. Yan. Okay. Yan to. Yan. Wala nang grasa. Kasi natanggal yung clip niya. Yan. Lalagyan natin ng grasa niyan. Gulo. Yan guys. Yan. Lagyan natin ng grasa. Yan. Simple lang. Ito yung palagyan ng grasa. Sa loob. Pupunuin na natin to ng grasa. Yan. Yan. Hirap kasi ako lang mag-isa. Walang tagahawak ng kamera. Yan. Kasi maingay kasi. Yan. Tuk, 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 lagutok. Lumalagutok siya guys. Yan. Para rin nasa kamera. Yan. Dito. Dito sa kabila naman tayo. Yan. Yan. Pupunuin talaga natin to. Yan. Sa ilalim. Yan. Ito sa kabila. Yan. Ilalim.
Ayan guys, puno na guys. Yan. Sa lalim. Yan. Yan po. Tapos pupunasan natin yung ano, lagayan ng clip. Ayan. Pasensya na, madumi yung ano, boots. Boots. Boots niya. Ayan. Linisin natin yung boots. Ayan, saka sasalpak natin ito ng maayos. Yan. Kaya silipin nyo rin guys na walang butas, kasi pag may butas, delikado na. Yan. Yan. Nakalock na yan. Yung clip na lang ilalagay natin.
Okay guys, ikabit ko na yung ano, yung CV clamp. Yan. Hindi ko na makita kasi madali lang ikabit kasi yun. Ayun. Buti na tingnan ko na alambre pala yung nilagay nila. Sayang. Kaya pala umuugong yung ano kasi pumasok na yung ano, yung dumi dun sa joint niya, yung sa transmission. Guys, ugalian nyo rin mag-check ng yung pangilalim kasi mayroon talagang mapagsamantalang mekaniko. Pero lang sa magandang loob. Dapat kasi sinabi na sa may-ari na bibili po kayo ng CV joint clamp. Yan. Napaka-importante po kasi yung clamp para hindi papasukin ng tubig at saka yung buhangin sa loob ng bearing. Okay guys, salamat at okay na. Bye!